Hello guys! Sa videong ito, magluluto tayo ng Lumpiang Shanghai. Ang Lumpiang Shanghai ay isang pagkaing Pinoy na marahil ay namana natin sa mga Chino. Naging classic na pagkaing Pilipino ito at makikita natin sa alinmang okasyon na may handaan. Marami pwedeng ilagay na palaman sa ating mga lumpia. Nasa atin na lang kung papaano natin ito pasasarapin. At ito na nga yung sariling version ko ng Lumpiang Shanghai. So guys, bago tayo magluluto, bibili muna tayo ng mga ingredients sa grocery store. So ngayon, nandito ako sa may Polomolok at pupuntahan ko ang isang grocery store dito dun sa may Gaisano Grand Polomolok. Napaisip ko na dun na lang ako bibili ng mga sangkap ng aking Lumpiang Shanghai. So ito na nga, papasok na ako dito sa grocery store ng Gaisano Grand Polomolok at una kong hinanap yung celery kasi ito yung magbibigay ng magandang aroma sa ating Lumpiang Shanghai. At sinunod ko na din yung carrots. So pinili ko lang yung medyo bata-bata pang carrots nang sa ganun fresh ang ating mga sangkap. At ito yung ginamit ko na lumpia wrapper. Pwede din namang dun sa palengke, kaso lang madali siyang mapunit kapag ganun yung klaseng wrapper na pinili mo. So napaisip ko na for this Shanghai recipe, Lumpiang Shanghai recipe, ito yung gagamitin ko, itong frozen wrapper na mabibili sa mga grocery store. So pagkatapos ng wrapper ay naghanap na din ako ng ground pork. So ito siya, nasa three forty-seven yung kilo. So bali mga three fourth lang yung binili kong ground pork. At sinunod ko na din yung sauce, which is the sweet chili sauce. Then, isa sa mga importanteng ingredients ng ating Lumpiang Shanghai, itong breadcrumbs. And of course, kailangan din natin ng, uh, oil. So pinili ko yung vegetable oil, then yung mga pampalasa like Magic Sarap. And ito, optional lang yung itong cheese. After makabili ng mga ingredients ng ating Lumpiang Shanghai, ay sinimulan ko na yung pag-chop uh, ng ating mga ingredients. So inuna ko muna yung carrots. So dapat naka-finely chop yung carrots. So ito, mano-mano lang yung pag-chop ko ng carrots kasi wala akong food processor or yung, yung mga blender na pwede nating ma-chop. Pagkatapos nito ay isunod ko na yung celery. Celery stalk yung pinili ko. Itong celery, napaka-importanteng ingredient to ng Lumpiang Shanghai kasi magbibigay ito ng maganda or ma-, mabangong aroma sa ating lumpia. So kapag walang celery, parang hindi special yung Lumpiang Shanghai natin. And sinunod ko na din yung ahos. Siguro nasa mga three tablespoon ng, ng garlic, finely chopped. Then pagkatapos nun, itong isang bilog na sibuyas, finely chopped din. Mas maganda na pin-, pino yung pagka-chop natin sa mga ahos at sibuyas natin. So yung pinili ko is yung violet na sibuyas.
Meron din mga ingredients na hindi ko na binili sa grocery store kasi meron pa kaming stock noon, like itong sibuyas na dahon. So, ito mga dalawang tangkay lang to. So, ganun din, uh, finely chopped kagaya dun sa sibuyas at ahos. Pagkatapos ma-chop natin yung mga gulay, ay sinunod ko na din yung pag-prepare ng ground pork. So, hiniwa-hiwalay ko lang muna yung ground pork natin. Then pagkatapos nun ay nilagyan ko ng asin. So siguro nasa mga one teaspoon ng salt. Then yung pepper also. Then isinunod ko na yung finely chopped na sibuyas at ahos. At minix ko lang muna. At sinunod ko na din yung paglagay ng carrots at celery. Then yung pampalasa like yung Magic Sarap. So this is optional. Then napaka-importante na may tamis yung lumpiang Shanghai natin. So nilagyan ko siya ng oyster sauce. So siguro nasa mga two teaspoon. Aside sa oyster sauce, nilagyan ko din ng one teaspoon ng uh, patis. Lagyan natin siya ng cheese. So again, this is optional. Kung gusto mong walang cheese, okay lang din. Masarap din sa panglasa kapag cheesy yung lumpia natin. So dito nilagay ko na yung egg, then yung breadcrumbs. So napaka-importante na lagyan natin ng breadcrumbs kasi nagsisilbi itong binder. Or kung walang breadcrumbs, pwede din yung flour. So mix lang properly itong mga uh, karne natin at mga gulay at mga binder natin. Pagkatapos nito, prepare na lang natin yung wrapper natin. At ilagay na natin itong mixture natin dito sa piping bag para even yung kapal ng ating lumpiang Shanghai. Ito din ay isa sa mga technique na pwede nyong gawin para mabilis yung pag-prepare nyo sa lumpiang Shanghai. So of course, kailangan natin ng tubig para masil natin yung lumpia. So bale ito yung ginagamit kong technique. So nakahilera lang yung mga wrappers dyan. Then meron lang siyang kaunting space dun sa taas. Then pagkatapos nun is gugupitin natin yung dulo ng piping bag at pipisilin natin yung piping bag. Etong piping na to is maganda kasi even yung thickness ng ating karne dun sa loob ng lumpia wrapper. So pagkatapos nun, unahin muna nating ikutin yung nasa uh, dulo na part, like that. Ay lagyan natin ng tubig para masil ng maigi yung lumpia natin. Doon sa gilid is open lang siya para mabilis ding maluto yung karne habang piniprito. Then isusunod na natin yung isang layer. So dapat lang uh, diin, nakadiin yung pag-ikot mo para hindi siya uh, malamya tingnan yung lumpia wrapper. Ulitin mo lang yung process sa mga ibang um, layers ng lumpia wrapper hanggang matapos ka dun sa pinakauna mong nilagay. Sa ganitong paraan, mas napapadali natin yung paggawa ng lumpia kaysa dun sa isa-isahin nating um, ifo-fold yung wrapper. Medyo matatagalan tayo kapag ganun. So itong technique is napaka-efficient kasi napapadali nito yung paggawa natin ng lumpiang Shanghai.
Pagkatapos nating marap yung pork mixture dun sa wrapper, ay hiwain na natin itong uh, isang rolyo. So bali, i-divide natin siya into three equal parts. So parang ganito, i-estimate na lang natin kung gaano kahaba yung mga lumpia natin. So dapat equal lang yung tatlong maproduce natin na lumpia sa isang pag-roll dun sa wrapper. So bale, ito na yung kakalabasan. So itong lumpia na to is katulad siya nung sa Jollibee. So ready na tayong magprito nito. Kapag mainit na, napaka-importante na dapat mainit yung mantika bago natin ilagay yung mga lumpia natin. So sa ganitong pagprito, kailangan lang natin ng mahinang apoy. So hindi pwedeng malakas kasi baka masunog yung labas ng wrapper natin at hilaw yung sa loob. So napaka-importante din na walang uh, takip yung gilid ng mga lumpia natin para mas mabilis maluto yung nasa loob. At para ma-sure tayo na maluluto talaga yung lumpia natin, is hinaan lang natin yung apoy. So parang slow cooking lang siya. Pero make sure na before nyo ilagay yung lumpia is mainit na yung mantika. So ayan, dapat ganito yung kulay na dapat nating tingnan bago natin hanguin yung mga lumpia natin. So another batch na naman. So ganun pa din yung proseso. Since mainit na yung mantika, kailangan lang nating hinaan yung apoy. So ito, for the plating, ginamit ko lang is yung nabili ko na uh, chili sauce kanina sa mall. Then ito na yung mga lumpia natin. Napaka-importante na dapat madrain natin yung mga excess oil ng lumpia. So dapat meron tayong strainer or tissue para kumapit doon yung mga oil before natin i-serve itong lumpia. So ito na nga yung finished product natin. So as you can see, lutong-luto ang ating baboy na nasa loob kasi nga open yung nasa gilid at napaka-crispy din. So ito yung chili sauce. At napakasarap talaga ng recipe na to. Actually, first time kong gumawa ng lumpiang Shanghai kasi usually yung ginagawa kong lumpia is yung lumpiang ubod or gulay. So ito, first time kong ginawa to at first time kong gumamit ng ganung wrapper kasi karamihan sa mga lumpia ko is mga wrapper galing sa palengke. So ito na yung finished product natin at salamat sa panonood. Bye-bye!